Kumusta kayo guys? Ngayon lang ulit ako nakagawa ng video. Ang isi-share ko po ngayon ay tungkol sa kung paano ako magrepack ng tuyo at kung magkano ang kinita ko. Tara po, samahan niyo ako. Ayan guys, mga kasari, mga katindera. Bali 2 kilo yan. Ginagawa ko, nilalatag ko muna. Tapos tinutumpok ko. 4 na piraso kapag malalaki at 5 piraso kapag medyo maliliit. Ang 1 kilo nga pala niyan ay nagkakahalaga ng 110. Bali 2 kilo yan kaya 220 ang halaga lahat niyan. Siya nga pala guys, kaya mura yan. Pinasasabay ko yan dito sa kapitbahay namin na namimili sa Maynila. Diyan sa bagsakan ng mga tuyo, kahon-kahon sila bumili. Kaya binibigay niya sa amin 110. Kasi pag per box pala, mas nakakamura sila. Nagkakahalaga lang ng mga 90-95 ang kilo. Nag-a-add na lang sila ng kung magkano ang idagdag nila. Kaya 110 ang bigay sa amin. Once a week sila mamili. Kaya lagi din kaming nagpapasabay kada pamili nila. Mabili din po sa akin ng tuyo lalo na kapag naulan at sa almusal. Masarap yan guys, prito o kaya ihaw. Tapos may kamatis, sarap. Pero guys, dapat paminsan-minsan lang tayo mag-uulam ng tuyo. Alam naman natin na lahat ng sobra ay nakakasama. Bawal daw to sa may UTI at high blood. Kaya kailangan paminsan-minsan lang tayo mag-uulam nito. Ayan guys, naka 42 akong tumpok. 10-10 ang isang balot. 42 times 10, 420. Minus 220. Kumita ako ng halagang 200 pesos. Tsaka nga pala yung plastic, pero hindi ko naman naubos. Ang halaga nun ay 10 piso. Palagay na 5 piso ang nagastos ko sa plastic. Meron pa rin akong 195. Malaki pa rin, di ba guys? Tiyaga lang tayo sa pagre-repack. At maghanap din tayo kung saan tayo makakabili ng mas mura. Kasi dati dun sa dati naming binibilhan, 160 hanggang 180 ang presyo nila.
Malaking bagay din yung halagang 60 o 70 na matitipid mo. Dagdag pa sa kikitain natin yon. Isipin natin lagi kung paano mas mapapalaki yung kikitain natin sa ating ibinebenta. Alamin natin kung saan tayo pwedeng bumili na mas nakakamura tayo. Ayan guys, hindi ko na masyadong pahahabain pa ang aking video. Maraming salamat nga pala sa mga nagsusubaybay at sumusuporta sa maliit kong channel. Sa mga subscribers ko at silent viewers na laging nanonood ng video ko, maraming salamat po sa inyo. Sa mga silent viewers ko nga po pala dyan, baka naman po, please subscribe nyo na ako. Chair. Shout out din po sa mga walang sawang nagla-like at comment sa video ko. Madami po kayo kaya hindi ko na po kayo iisa-isahin. Maraming salamat po uli sa inyo. Hangad ko po na maging successful tayong lahat sa YT world. Huwag lang po tayong magsasawa at maging consistent sa ginagawa natin. Palagi po kayong mag-iingat kung ano man po ang ginagawa nyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Jesus loves you. Bye!